Mga pure Saudi fans at pure casuals nag-react sa organizer ng concert ng S B nineteen. Bakit kanselado ang concert? Hello eighteen, mayroon tayong late update sa nakanselang concert ng S B nineteen sa Saudi Arabia. Ito ay hindi latest, subalit mahalaga ito at nakakatuwang balita. Noon, sa kasagsagan ng cancellation ng concert ng S B nineteen ayon sa Alreem platform, ay marami mga Saudi citizen, mga Saudi people, Saudi individual, Saudi fans na gusto din maka-concert o makanood ng concert sa S B nineteen. Ito nga sa TikTok account ng Alreem ay nagpost sila ng video ng Gento ng S B nineteen at marami nagkomento. Nagkomento at nag-react ang mga Saudi people sa kanselasyon ng concert ng The King of P-Pop. Marami nagtanong ng mga Saudi people, hindi kumbinsido sa rason ng Alreem. Bakit biglang canceled ang tickets o concert? Isa gayong sold out na sold out naman ang mga tickets na binibenta. Kaya nga ito ang mga reaction nila at mga komento. May translation po yan. Sila po ay nahuhumaling din pala sa ating The King of P-Pop sa mga kanta. Ang most viral song sa mundo, ang Gento. Ang nakakatuwang balita, syempre proud tayo dahil ang mga Saudi citizen at Saudi individual ay gusto din pala. Fans din pala sila ng ating The King of P-Pop S B nineteen. Marami din ang nagkokomento na sa kabila ng pagiging mahigpit at conservative ng Saudi Arabia ay marami pa rin mga artists o singers ang nagko-concert kahit sa mga western countries at mga American. Pero sabi nila, wala na tayong magawa. Everything happened for a reason. May timing dyan ang S B nineteen mag-concert sa Saudi Arabia sa pagdating ng panahon. Pero the most good things na nangyari ngayon ay may nalaman tayo na may mga Saudi people pala na gusto din ng S B nineteen. Gusto nila makita mag-perform lalo na ang Gento nila.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.